Bilang nalalapit na ang pagtatapos ng ating programa, i-refresh muna natin ang ating mga memorya. Ladies and gentlemen, magbalik tanaw tayo sa Best of ATM. Sino nga ba ang kontrabida? Sino ang main character? Tara, let's choose our fighter. Eh ano naman tong ahasan issue? Ashley, ang sabi, nilandi mo raw at inagaw mo si Bernard kay Yanyan.
Opo.
Bakit?
Oo, kasi kakapal ang mukha nito.
Kailan kayo nagkaroon ng relasyon? Nag-umpisa sa inyong dalawa muna.
Kasi po alam niya po. Yes po.
Eh di, teka, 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 nagiging mainit ang usapin.
Kasi po ang nangyari po.
Ah, teka muna.
Maganda po kasi ako kaya hindi po ako.
Oo.
Talaga? Hiyang-hiya naman ako sa kagandahan mo. Te, namiss ko yung pagkakaibigan natin.
Grabe ka, Ashley, ala, magkakasabot na pala dito.
Oo. Namiss ko yung...
Ay!
Namiss ko yung...
Dito! Ay! Pala dito.
Namiss ko yung...
Ay! Ay! Hala! Hoy! Grabe!
Namiss ko yun eh.
Ha? Yan, sobra ka, ha? Walang sakitan dito, ha?
Tama na. Kaya nandito nga tayo para
Hoy, Bernard, ha? Eric at Christine, gaano kayo katagal nagsama sa iisang bubong?
Actually, 3 years na po kami nagsasama. Sa live-in po, opo, yes.
Ni Eric. Kailan yon?
Nung ano po, 2021. Nag-start po yun, opo.
2021 hanggang
Hanggang ngayon po. Ay, hanggang July.
Hanggang July.
Yes po.
Okay. Balita ko, rumaraket ka, Eric. Anong ginagawa mo?
Minsan po nagmo-model po, nag-events, tapos nag-MMA fighter po.
Ala, ang dami-dami mong trabaho, ah.
Opo.
So, katakot-takot ang racket mo.
Opo, buwis buhay po.
Buwis buhay lang.
Kasi lagi, lagi na rin siya talagang wala nun. Tapos kung ano naman, may mga balita na rin na tuwing event niya, may mga nakakasama. Siyempre, may mga model din na babae na yun nga, na marami na inaano.
Paano mo naman nababalitaan yun?
Yun sa amin po, doon sa pag kunyari, nagiinuman po, yung mga ibang tropa, nagkukwento.
Kung nilapitan, bugok ka ba?
Eric.
Ha?
Ah, Eric.
Pala, yung dami-dami mo ang babae.
Totoo ba yun? Hala!
Buka.
Teka muna.
Ay, mukha mo.
Andito ako sa gitna. Ayoko masapok.
Pukpok ko pati sa upuan sa'yo eh.
Teka, teka.
Hindi mo akong inaano ha?
Anyari?
Kilala mo ba ako?
Hala, Eric.
Uwi ako galing trabaho.
O ano nangyari?
Hindi mo ako maintindihan. Ha? Nagpapakahirap ako. Halos hindi na ako magpahinga sa sarili ko eh.
Pero sana kasi wala mga ganun, walang mga nagsasabi na ganyan, na may babae ka. Siyempre, anong iisipin ko? Matagal tayo nagsama, Harwin, matagal tayo nagsama.
Gano'ng katagal ba kayo nagkakasundo?
Almost 3 years po.
3 years. Tapos nagkalabuan daw kayo. Totoo ba yon?
Opo.
Ba't kayo nagkalabuan? Dahil sa chismis?
Dahil nga lagi po akong busy sa trabaho tapos ayun po sabi-sabi po.
Pag-dating ko po sa bahay, nung binuhat ko na po yung anak ko, Wala na po. Tumirik na po yung mata niya.
Kawawa naman.
Opo.
May sakit ba talaga yon?
Special child po siya.
Special child talaga.
Opo.
Alam ninyo yon na may sakit talaga yung bata, kaya tumulong ka naman, nagmagandang loob ka naman.
Opo. Opo, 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 opo. Opo.
Eh ano nangyari pagkatapos noon?
Imbes po dalhin namin sa ipa-check up lang sana kasi 3 o'clock pa naman yung ano sana yung schedule niya.
Sa doktor, oh.
Opo. Dinala po namin sa hospital pero hindi po siya umabot.
Ay, nako.
Sa bahay pa lang po wala na po siya.
Oh, ako talaga magagalit dahil ang pira ko galing lang sa Samar pa.
Ikaw lang naman ang hindi ko binayaran eh.
Naintindihan kay waray-waray gihapon ang akon mama.
Oo.
Pero, ang siring ko, kuan ba na nasira yung pamilya, nagkanda watak-watak sa pera lang yan. Eh, imbis na nagchismis ka, hindi ba dapat naningil ka na lang na matapos na?
Eh, hindi naman siya nagbabayad kahit anong singil mo eh. O di, magmarites na lang para
O, di ba?
Jesus, Ginoo, ambot na lang.
masiyahan siya.
Eh, hindi ka ba nakukonsensya, Aling Pe? Nasira yung pamilya.
Wala naman niyang konsensya.
Hindi ako nakakonsensya dahil pera ko yan. Ang pera ko hindi ko hiningi sa kanila.
Hindi mo naman madadala yan. Kala mo.
Madadala ko yan dahil bibili ng kabaong.
Ay!
Naku!
Ano ba yan?
Paano mo sisingilin? Ikaw wala ka na naman, di ba? O.
Hindi ako maniningil na dahil ang pera ko nga ibibili ng kabaong.
Sus, Mana Pe, grabe ka. Hoy, wala kang konsensya, hindi ka talaga kuan.
Hindi ako, wala akong nararamdaman kay, hindi ako, nangungutang man
Wala kang nararamdaman na, hala!
Bato na yung puso mo.
ako, marunong ako magbayad.
Ay, nako, masama pa rin ang sitwasyon. Galit na galit pa rin, naghihimutok pa rin. Pero sa bawat katapusan ng bangayan ay may kamayan.
Eh, sus! Sus, Ginoo, talaga naman.
Oh, nag-shake hands kahit paano. Ayun. AJ, kamayan naman kayo. Eliza, baka magselosan pa, afraid. Ayan, Eliza, pareho kayong biktima.
Ako po si Nazarene Cortesano, 16 years old. Hindi ko na po alam yung exact po na pangyayari, pero alam ko po kasi dahil po wala pong pangtustos sa amin yung parent ko, kaya po iniwan kami sa side po ng lola ko. Inamin ko naman po, minsan po naghanap din po ako ng present po ng parent ko. Pero yun po, habang ito po lumalaki na ako, tinanggap ko na lang po na hindi mabibigay sa akin yung ganun. Siyempre po, naghangad din po kami ng perfect family, parang ganun po. Na parang nainis po kami. Din, may part po kasi na nainis kami sa lola namin kasi bakit hindi na lang niya patirahin yung magulang ko, ganun. Pero may ano po, hanggang lumalaki, habang lumalaki pa ako, naiintindihan ko na nga po.
Mas naiintindihan mo na.
Opo.
Yun naman ang maganda doon. Narinig ka na aming team, narinig ka ni Senator Imee, narinig ni Senator Imee ang iyong kwento. Kaya Bibigyan ka namin ng konting tulong. Siguro, pwede itong makatulong sa pang-araw-araw na gastusin. Ikaw ang ano niyan, ikaw ang magtago niyan, ikaw bahala dyan.
Apo.
Mas maganda masimulan mo yung negosyo mo para mas mapatagal natin yung ano na yan, pasimula na yan.
Apo. Apo. Apo.
Nakilala natin ang ating deserving kababayan na si Zarina. Muli, maraming salamat po, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Ako po si Arbel Bautista po na nakatira po sa Barangay Kaunlaran po. So yun po, kailangan po siyang operahan. Hinihingi po kami sa amin ng ilang 3 million para operahan siya, pero wala po kami sapat na perang ganon. Kaya po nilipat ko po siya sa heart center. At alam ko po na kahit papaano, maka ano po kami, yung bang pwede po kami mag-promi kung sakali po yung bill po namin. Kung ano man po yung ano po niya, yung result ng kanyang pagka-stroke po.
Ano ho bang sabi ng mga doktor? Meron ho bang possibility pa na gumaling siya?
Wala na po. Sinabi lang po ni si Lord na lang. <laughs> Miracle na lang, milagro na lang po.
Milagro, milagro na lang ho.
Umaasa po kami sa kay Lord na kung ano man po yung kaloob niya sa amin.
Meron po kaming munting tulong na ibibigay sa inyo. Pero ito po talagang munting tulong po ito na sana po kahit papano may mapunan po sa buhay niyo po. Ito po muna ang aming tulong po mula kay Senator Imee Marcos.
Marami pong salamat. Maraming salamat po, Senator Madam Imee Marcos po.
Ito si Nanay Arbel, ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat po, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan, ang solusyon ay tayo rin. Ako po si Senator Imee Marcos. Ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta't napapag-usapan ng ating bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa ating huling linggo, ito po ang At the Moment with IMEE Season 3.
Moment sa Senado siya bahala. At the moment with IMEE. At the moment with IMEE. At the moment with IMEE.